Good morning po mga kaibigan, mga kapatid. KA.Doming po. Mag-share po ako sa inyo ng kaalaman tungkol po sa motor. Mag-i-install po tayo ng ignition switch sa RS100. Gusto po kasi ng may-ari ng motor na lagyan na po ito ng susi. Samahan po ninyo ako sa pag-i-install. Tara na po. Lagay na po natin, pasok na po natin itong ignition switch wiring. Ito po. Sa RS100 po ay hindi po ito kaparehas ng ibang ignition switch pagdating po sa kulay ng wire. Katulad po nito, sa ibang motor po, ang kanilang battery ay red at black. Sa ibang ano po ito, no? Sa ibang ignition switch po, no? Dito naman po sa RS100 2 stroke, iba naman po. Ang sa may battery po nila o accessories, ang magkasama po ay ito pong red at kulay brown. Ito po. Ito po, diretso po ito ng battery na may fuse. Tapos po, ito naman po, dito naman po ang labas. Ang kulay brown po na wire, ito po yung accessories po ng RS100. Pag sinusi mo, dito po ang labas. Ito po. Sa kill switch naman po, ang magkasama ay ito pong black na may stripe na white. Galing po ito ng CDI. Ito po ang nagpapa-shutdown sa motor. Na pagka ito po ay magkasama o magkadikit na ganyan, ganyan po, ay hindi mo po yan mapapaandar. Mawawalan po siya ng kuryente. Pero pagka pinaghiwalay mo, eh aandar na po yan. Ito po ang magkasama sa RS100. Hanapin na po natin ang para sa kill switch. Ang kailangan po natin na wire ay yung may black na may stripe na white na galing po ng CD high. Aanapin ko po yon. At ito pong kanyang solid black na ang simbolo naman po nito ay ground.
Hanapin ko lang po muna, no?
15 minutes later.
Ito po, nahanap ko na po, i-tip ko lang po yung purong black.
Two very boring minutes later.
Pagkunekan na po natin ang ignition switch at itong wire na galing CDI. Ito po muna hunayin natin, yung may stripe na white. Black po siya na may stripe na white. Galing po ito ng CDI. At ito pong galing susian na black. Black siya na may stripe na white. Pagsamahin po natin yan. Next po natin itong kulay black na galing po sa harness. Ang sinisimbolo po ng kulay black na ito ay yung kanyang negative. Pagsamahin po natin ang parehas na black. Pagkonekan po natin sila. Yan. Yan po, napag-connect na po natin. Ito pong dalawang wire po na to, ibabakante na po natin ito. Gawa po ng wala naman po siyang battery at wala din pong supply ang kanyang mga accessories. Ito lang daw po ang importante ngayon dahil madali po nilang nagagamit ang motor pagka walang susi. Importante rin po ito kaso wala lang po siyang battery at supply nito. Subukan na po natin. Paandarin ko na po.
Patayin ko na po. Yan. Namatay na po siya. Isa pa po. Patayin ko na po. Yan. Okay na po. Ayos na po tayo dito. At ganun nga po ang pang-i-install sa RS100 na ignition switch. May dalawang shoutout lang po ako. Shoutout po kay Jared Delamines at kay Alvin Marimla ng Barangay Takasan. Diyan po sa may Macabebe. Shoutout po sa inyo. Nanonood po pala kayo ng aking videos. Yun lang po. At kung nagustuhan nyo po ang aking videos, mag-subscribe naman po kayo sa aking YouTube channel. Mag-like po at i-share nyo na rin po. Salamat po.